Napakagaan ng loob ko sa batang ito kahit una pa lang kaming nagkita. Siya si Miguel, 13 taong gulang. Naramdaman ko agad ang mabigat na pinagdadaanan ni Miguel bago pa siya magkwento. At tama nga, 5 taon na siyang nawalay sa kanyang ama dahil lumaya silang mag-iina sa kadahilanang nalulong sa pinagbabawal na gamot. Nakakaranas sila ng pagmamalupit kapag hindi nasusustentuhan ang mga bisyo nito. Di kalaunan ang ina naman nila ang nawala dahil sumama daw ito sa bago niyang karelasyon na babae din. Sa ngayon ay nakatira silang magkakapatid sa bahay ng kanyang tito at para makatulong sila sa gastusin ay naglalako siya ng mga kakanin. Gusto daw niyang maging pulis, ngunit paano maaabot ni Miguel ang kanyang pangarap? Ating subaybayan at kapulutan ng aral ang bagong kwento natin ngayon. Ito ang Kwento ng Buhay.
Tapos yung mama ko po nag-asawa ng babae, tomboy. Tapos yung tatay ko po adik. Tinakasan lang po namin yung papa namin doon eh. Kasi nambubugbog. Ano, hindi na nga kami makakain sa isang araw. Magbibisyo pa siya ng ganun.
Ilan pala kayo magkakapatid?
5 po. Yung isa po pina-adopt. Tapos yung isa po, nandiyan po. Tapos yung isa, ano, sumama sa may ama. Iba-iba po tatay namin eh.
Upo ka muna dito, Kuya Miguel. May nakilala tayong bata kaTechRam, si Kuya Miguel. Miguel, ilan taon ka na? Okay, lagay ko lang to na.
Apo.
Mike yan, Mike. Ilan taon ka na?
Ano po? 13.
13?
Apo.
Nag-aaral ka ba?
Hindi po.
Mm. Ba't kaya karamihan ng mga bata rito hindi nag-aaral? Ba't di ka nag-aaral?
Kasi po, wala kaming, ano, pang ano po, kinukulang po kami sa pambayad ng kuryente doon sa may bahay. Kaya nagtitinda na lang po ako, tumutulong kay tito.
Tapos sabi mo kanina, wala si mama at papa mo.
Apo.
Nasaan sila?
Nasa Montalban, nagtrabaho, tas hindi na bumalik. Tas yung mama ko po, nag-asawa ng babae, tomboy. Tas yung tatay ko po, adik. Apo.
Ay, buhay.
Sino kasama mo lang?
Si tito po, tita, tapos mga anak niya. Tapos yung kapatid ko po dalawa dyan. Tatlo lang po kami dyan.
Paano ba? Iniwan ka ba ni mama at papa mo?
Ano po? Ano ginagawa niya po kasi kami, pumunta kami sa may ano, kinuha kami sa may Montalban ni Tito Bele kasi nangangalakal lang kami dyan. Doon kami natutulog sa kalsada.
Kuya Gus, dito ka para hindi ka mahirapan. Pwede malaman sino ba lahat yung mga kasama mo sa bahay?
Tito, tita, kuya, ate, tapos yung pang-apat nilang anak na ano, tapos may sumunod pang pinakabunso.
Bali yung tito mo, yun yung kumuha sa'yo.
Apo.
Saan ka kinuha?
Sa may Montalban po kasi nakikita kami nangangalakal.
Ah.
Kasi yung buhay lang talaga po namin, mahirap. Pagka hindi mangangalakal, ano, hindi kami makakain. Tsaka minsan po nga po eh, pagka sa Montalban, ano, isang araw na lang kami hindi kumain doon. Tapos minsan, makakain kami doon ng masarap pagka may tiyempo na magbigay ng mabait na tao.
Nasa 7-Eleven ho kami kaTechRam. Inaya akong kumain tong si Ate Celine tsaka si Ate Bea lumapit ho sa amin. Pero ikaw pala, napunta ka dito para magbenta din.
Apo. Kali po ako sa may, galing po, binaba po kami sa may Camachile. Tapos pumunta ako hanggang Budic. Tapos bumalik pa po akong Camachile hanggang Secret Falls. Tapos bumalik pa po ako sa 7-Eleven.
Okay. Bali, gaano ka kadalas na daan dito?
Mga, pag hindi pa ubos, minsan nakakaapat na balik ako dito o tatlo.
Ah, pabalik-balik ka lang.
Kasi pag merienda, almusal, kaya meron na, ano, may type na bumili, kakanin.
Gusto kong malaman, ito may nag-utos ba sa'yo na magbenta ka?
Apo. Kasi, ano po eh, tagirap po kami, binabayaran po yung mga hulugin sa asa, tapos yung mga, ano, yung ibang hulugin niya, yung motor, tapos yung, tatlo po yung motor niya doon hulugin, yung isa, yari na, yung dalawa, hindi pa po.
<clears throat>
Tapos ano, yung upa po namin sa may bahay, kasi napalis na kami doon sa lupa ni Kapunyo. Ano, upa namin, 2,000 isang buwan. Tapos yung kuryente pa po namin, umabot sa 1,500.
1,500. Gaano kalayo yung bahay niyo rito?
Ano po, napakalayo. Pagka nilakad ko po, kung ganito, siguro po, abutin po ako isa't kalating oras.
Isa't kalahating oras?
Pero pagka kinotse lang yun, kalating oras lang.
Kalahating oras. Okay.
O sige, mapunta tayo mamaya doon. Wala ka bang planong mag-aral?
Wala po eh.
Bakit?
Kasi ano po eh, di ko po ano eh. Kasi yung birth certificate din namin po, naiwanan po namin sa Montalban. Nasa Montalban.
Pero ikaw? Wala.
Tinakasan lang po namin yung papa namin doon eh. Kasi nambubugbog pagka walang sigarilyo din yun. Tsaka may addict po yun, may bisyo po.
Tinakasan niyo yung tatay niyo?
Ako po. Kasi
Ay, ikaw lang?
kami po, nila mama kasi. Kaso pagka ano, ilang araw yun, nangangalakal kami yun. Tapos pagka ano po, nandun pa kami sa kila papa nun, nangangalakal kami, kinakain namin pagpag, pagka nakakapulot kami.
Pagpag.
Tapos yung ano, piniritong baboy, pag tinapon sa may basura ng 7-Eleven, pagka malinis pa, papainit namin.
Yung kinakain niyo?
Apo.
Kailan yung tinakasan yung papa niyo?
Hindi ko lang po alam kasi ilang 5 taon na po yata. Kasi ano na po ako dito eh. 4 na taon na po ako dito eh.
4 na taon.
Apo, sa DRT.
Oh, tapos, ibig sabihin, nung tinakasan niyo yung papa niyo, hindi kayo dito kagad napunta?
Opo, nandun pa lang po kami sa Montalban kasi yung dating bahay na po namin sa may Sandigan Bayan.
Sino nakaisip na takasan niyo yung papa niyo?
Mama po, kasi tinawag niya kami. Hindi na nga po namin nakuha doon yung birth certificate namin.
Paano nangyari nun? Pwedeng kwento mo sa amin. Anong nangyayari nun?
Kasi po, pagka ano si mama eh, tinitingnan niya si papa, ano, sinusundan niya kung anong ginagawa. Eh, mamaya-maya, pagkatingin niya doon sa may ano, nakasakay na sa ano, karmatyog, yung pala, yung pagka sinundan ni mama, nakita niya nagbibisyo.
Yun yung sinasabi mo kanina, yung drugs.
Apo. Apo, adik. Tsaka na nakikita ko rin po si Papa, yung ginagamit niya yung foil, tapos lalagyan niya ng, tapos ano, lalagyan niya ng yung bilog, bibilutin niya yung foil, tapos gaganon niya, tapos sisindihan niya dito, ilalim.
Okay. Pag nakikita mo yun, anong ginagawa niya?
Natutunaw, tapos hinihigop niya.
Gaano kadalas yun?
Madalas po yun, minsan, ano po, pagka meron lang silang pambili.
<sighs> Anong sabi mo sa mama mo nung sabi niya, takasan natin ang papa mo?
Ano, tinawag niya lang kami, naglalaro kami sa labas ng kapatid ko. Tapos, maya-maya yun, Di naman alam namin kung saan kami pupunta. Yun pala, ano, nakisakay na lang kami sa mga jeep. Pupunta Montalban.
No. Hindi mo tinanong kay mama mo, bakit tayo alis, ma? Anong tawag mo kay nanay?
Mama po.
Kay mama? Ano? Hindi mo sinabi, "Mama, saan tayo pupunta?"
Hindi po.
Hindi mo sinabi. Ah, siguro nararamdaman mo may away.
Apo.
Ah, kaya hindi ka na nagtanong.
Apo.
O so, 5 taon na hindi mo nakikita yung papa mo.
Apo.
Namimiss mo ba ang papa mo?
Mamimiss din naman po kasi kung wala po yung magulang, wala rin po kami dito sa mundo.
May sama ka ng loob kay papa?
Wala po. Ano, meron po, konti lang po.
Kung nandyan ang papa mo, kumari ako yung papa mo, ano yung sasabihin mo sa akin?
Ano po? Kamusta ka na po? Ano ba, ano po? Ano pong nasa lagay niyo po dyan? Maayos po ba yung patutungo niyo po dyan sa tinitira niyo?
Hindi mo...
Ang galit ko lang po yung, ano, yung may bisyo siya. Pag, ano, hindi na nga kami makakain sa isang araw. Magbibisyo pa siya ng ganon. Ayun lang po.
Ilan pala kayo magkakapatid?
5 po. Yung isa po pina-adopt. Tapos yung isa po, ano, nandiyan po. Tapos yung isa, ano, sumama sa may ama. Iba-iba po tatay namin eh. Tapos yung isa po, kapatid ko po sa may totoong tatay.
Kayong lima, iba-iba yung tatay.
Apo. Tapos yung isa pong kapatid ko, ano, yung tatlo na po yung iba-iba tatay. Tapos kami po, magkapareho ng tatay.
Pero kumusta ka?
Ito po, nagtitinda pa rin. Pag kinabukasan, pagka napaubos po yan, ano, madaling araw pa lang po, gigising na po kasi kami. Kasi pagka tinanghali na po kami ng pamilya, malayo po yung pinapamilya namin, sample, mamimili isda. Tapos pagka, ano po, dadaan pa po kami Angat.
Hindi lang to pala yung paninda mo?
Hindi po, kay tita po yung, ano, parang halos po kami lahat kumikilos po para iano yung mga bayarin po, mga hulugin.
Okay. Pagkatapos nito, minsan isda ang paninda mo.
Hindi po, uwi na po ako para mamahinga.
Ikaw, nakatoka sa'yo ito.
Apo.
Okay, ito, gusto kong malaman, inaangkat nyo lang ba to?
Naangkat lang po.
Inaangkat lang, hindi kayo yung may gawa.
Hindi po.
Yung isang ganito, magkano, kuya?
100 po.
Magkano kita nyo rito?
Ano po, 20 po isang araw kasi doon naman po kami kumakain. Bago kami umalis, kakain po kami doon. Tapos, ano,
Okay, naintindihan ko na.
Ibig sabihin, maghapon kayo nasa kalye.
Opo. Pero pagka ano po, pagka may nakasalubong po kami pinapakyaw paninda namin, eh, agad po kami nakakauwi tas matutulog po sa bahay para makapagpahinga, makabawi sa tulog.
Okay. Araw-araw nagbebenta kayo nito.
Opo.
Minsan ba ginagabi ka?
Ano po, minsan mga 3:00 makakauwi na po ako pagka natagalan. Pero pagka sobrang tumal po mga Lunes, ginagabi mo na po talaga ako tas hihintayin ko po yung susundo po sa'kin tas pagka ano, hindi dumating, makikisakay na lang po ako paahon.
So, gaano kadalas yung ginagabi ka?
Naka-tatlong beses na po yata.
Sa gaano katagal ka na nagbebenta?
Ano, siguro po 3 taon na po kasi.
3 taon, 3 beses lang yung parang ginabi ka?
Opo.
Okay. Kasi alam ko, nandyan si God para sa'yo eh. Yung mga tao na tutulong sa'yo, bibili sa'yo, binibigay niya para makauwi ka kagad, para ligtas ka. Naniniwala ka ba doon?
Opo.
Okay. Ano yung pangarap mo pagdating ng panahon?
Pangarap ko po, ano, pulis.
Pangarap mo magpulis, pero wala kang pangarap na mag-aral. Hindi mo makukuha yung pagpupulis. Hindi mo maaabot yun kung hindi ka mag-grade 1.
Pangarap ko po makapag-aral kung makakuha po yung birth certificate. Tas kung may pantustos na po kami sa pang-araw-araw. Kasi ano, nakaawa na rin po ako kala tito kasi wala silang panggastos sa may bahay. Tsaka marami rin pong anak sila tito. Na dumagdag na po kaming tatlo.
Ano yung gusto mong sabihin kay Tito? Mapapanood niya to.
Maraming salamat sa pagkuha sa amin doon at hindi na kami natutulog sa kalsada, hindi na kami kumakain ng pagpag. Tsaka maraming salamat sa pag-aruga sa amin. Tsaka,
So dati talaga nakain kayo nung tira-tira lang sa ano?
Opo. Opo.
Ay, 13. Dapat ano na siya eh. Grade.
High school.
Oo, high school ka na sana. Anong, saan ka ba? 9-2 ka ba o talaga hindi ka nakapag-aral?
9-2 po, grade 1 lang po.
Grade 1, 9-2 ka nun.
Opo.
Kaya pala parang ang ano ng loob ko na kausapin siya. May ganun eh, yung magaan kausapin. Parang May pakiramdam kang ganun. 3:20 na. Ano pa to? Isa, dalawa, tatlo, apat. Tsaka dalawang nakahiwalay.
4:20 pa po.
Eh, gusto ko sana makilala yung pamilya niya eh. Okay lang samahan ko siya.
Kaso po yung paninda ko, hindi pa po ubos.
Eh, okay, kainin muna natin.
Pwede. Sa'yo yung dalawa, sa akin yung isa, sa kanya isa.
Okay lang ba?
Busog ka na, makakauwi ka pa.
Okay lang ba? Kainin muna natin.
Hindi ko po maubos yun eh.
Sabi niya siguro, ubusin natin, paano yung benta? <laughs> Kailangan nandun yung pera bago umuwi.
Apo.
Naiyak naman ako sa'yo. Pero ang sipag mo, pagpatuloy mo yan ha. Yung pagtulong kay Tito.
Apo.
Kaso, kailangan mo mag-aaral talaga. Ano naman ang maitutulong ko sa'yo?
Tutulong po. Yung makaubos po kagad yan.
Makaubos. O, sige nga. Magkano to? Sige, ako nang bibili. Pero okay lang ba bibilhin ko to lahat? Kakainin natin yung isa.
Sige po.
Okay. Ano yung paborito mo sa dalawa? Yung violet o yung ano? Ah, sige, para mas maganda. Tikman natin tong dalawa.
Baka kasi hindi pa kumain yun.
Tapos ito Tapos ito po dadalhin niyo.
Anong oras na ba? Sige, bilhin ko na rin yun. 3:28 na. Ang tanong, kumain ka na ba? Tanghalian?
Hindi pa po.
Oh, sabi ko na eh.
Ah! Nako, kumain ka muna. Ano ba yan?
Sabi ko sa'yo, ubusin mo yan ha.
Oh, sige na. Anong gusto mo dito pagbalat kita?
Salamat po.
Akan ako na, pagservisyoan muna kita. Ako? Ay, nako. Gusto mo hanapin ko yung papa mo, paluin ko?
Ano pa?
Ah.
Sige.
Thank you po.
Ubusin mo yung kalahati.
Welcome, kuya. Tikman natin muna, kaTechRam. Hindi pala kayo may gawa nito, Kuya Miguel?
Hindi po.
Ito. Sa inyo itong tubig.
Ate, dyan na. Na, iabot mo kala ate.
Yeah.
Ah, Kuya Gus.
Ha?
Masyado matamis lang, no, kuya?
Kasi po pagka ano, kaya nagkahango po kami matabang. Sabihin wala pong lasa.
Kaya tinatapangan nila. Ay, dinadamihan nila asukal.
Apo.
Ito naman. Ito, anong tawag dito?
Puto lenson.
Oh, si Batoy.
Malambot lang po yung pagkaluto.
Kulangsong?
Puto lenson.
Puto langsong.
Lanson yan, lanson.
Okay, ito naman.
Makunat.
Ang tamis?
Lahat po matatamis eh.
Hindi, kain ka na kain. Gusto mo. Ubusin mo.
Kuya Gus, masyado matamis lang.
Sige na, ubusin mo yan.
Ang arte mo.
Sige na.
Ang arte niya, no?
Nag-almusal ka na?
Apo, kanina po.
Merienda?
Hindi pa po. Tanghalian, hindi pa po.
Sulitan, sulitan mo yan, sige.
Ano yung inalmusal mo?
Nililibre po ako dun sa may ano, kanin tsaka sabaw sa may pares.
Sabaw lang.
10.
Ah, tubig. Bali, ano yung lugar niyo, kuya?
Matilig-tilig po.
Saan niyo na, Ate Celine?
Kamachile.
Kamachili daw. Ah, puntahan ko lang muna. Para ano, kung ano, mabilan ko kayong bigas doon. Gusto mo ba yan? Groceries. May ano ka ba? May gamit sa bahay?
Wala po. Ano, may mga damit naman po, short.
Paano? Dali mo na muna to. Tara, Kuya Gus. Para ano. Ah.